Owl's nest hindi po ay nakapatong sa sanga nasa either butas po yan ng mga puno or nasa ilalim ng lupa Next topic Madam Chair since ang uh, gusto ng uh, uh, OVP ay 2025 budget mapag-usapan din natin siya maliban dun sa past budgets. Madam Chair uh, I'd like to discuss yung uh, 10 million peso project na children's book Uh, Madam Chair, uh, dahil ayaw din po ng resource person ng question and answer, then uh, ang paraan ko na lang po ay uh, hindi patanong. Uh, tell the committee sino po ang editor ng uh, children's book na ito. Madam Vice President. Madam Chair, <clears throat> all the answers are... Oh, well, wala yan doon sa opening statement. I will forego the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 Budget Proposal by Question and Answer. And Madam Chair, to I the did not ask the House a question. I told the to resource person to tell as committee the name of, of the auditor of the children's book. Yan ang nangyayari. I hindi na well, ask a question. I uh, ask the resource person to tell the name. Pero uh, baka hindi pa nandidisingish ano na yung tanong, ano yung hindi. Pero since ayo pong ibigay yung name ng editor ng children's book, ito kasi yung point natin, Madam Chair. Uh, the book contains many errors. Sige po, ipakita po natin. Uh, kasama po dyan, dahon ng banahaw, uh, wala naman pong dahon ng banahaw, baka anahaw po yung, yung word na sila, dapat po sina. Tapos yung walang awa, dapat nga may hyphen po 'yan. Tapos Madam Chair, nakalagay din yung pugad daw ng uh, kuwago ay nakapatong sa sanga. Madam Chair, uh, sabi ng mga eksperto, ang owl's nest, hindi po ay nakapatong sa sanga, nasa either butas po yan ng mga puno or nasa ilalim ng lupa. Next, Madam Chair, uh, this book is not child-friendly as per our uh, writers kasi pag children's book, Madam Chair, hindi lang yung text yung mahalaga, pati yung visuals, Madam Chair. So, yung illustrations are not cohesive para yung elements pinatong lang sa background tapos Low value ito for uh, illustrations kasi Madam Chair, kahit nga yung pangalan ng illustrators ay uh, maliit compared dun sa pangalan ng author. Well, in fact, for a children's book, magkasimbigat po ang uh, papel ng illustrator, tsaka ng author. Also, Madam Chair, sa content, nag impose po siya na kung paano dapat umastang isang kaibigan, but Madam Chair, for children's books, dapat hindi siya nag impose ng anumang bagay sa bata. It should be fun. Uh, masaya lang dapat yung bata na binabasa yung libro. So, Madam Chair, this book, ana uh, pinopo-propose na pondohan and actually ang topic na nga natin 2025 budget uh, gusto ng resource person we limit to the 2025 budget pero hindi pa rin sinasagot but this book madam chair will just uh, contribute to the worsening of the, the, the learning crisis hindi po siya actually ay um, makabata ano kaya madam chair uh, Uh, before I end sa second round, kasi kanina meron din pong ad hominem sa atin, meron pang disinformation about this representation. Madam Chair, kung okay lang naman yung mga libro, at sabah, kung totoo pa kayong sinasabi about me, I would even suggest sa OVP, dagdagan yung budget, baka makalimang libro pa ang uh, uh, vice-presidente. Pwede pa nga may special uh, edition tungkol sa kwento ng buhay ko. Pero given, Madam Chair, na hindi din talaga pumapasa sa standards ng pagsusulat ng libro and uh, I also think Madam Chair na throughout this uh, hearing hindi successfully na defend yung budget ng Office of the Vice President. So ako personally I'm inclined na hindi natin i-terminate yung uh, budget briefing for the uh, Office of the Vice President. So uh, yun na lang muna Madam Chair. Maraming salamat. Madam Chair. Yes, Madam Vice President. Yes. From um, the name of the editor of the book is Raul Manuel. It's a joke, ma'am. You strike it out of the record if you want.